Hello guys, good morning yan. Magluluto tayo ng adobo ngayon. Ngayong umaga na ito, magang maaga ko gumising para magluto ng adobo, guys. Kasi nga may pasok na naman tayo. So kailangan ko magluto ng aking pang-dinner para pagdating ko mamayang hapon, 5:30 or 6 is hindi na ako mapapagod magluto. Ay nako, dahil siyempre galing pa tayo sa trabaho, nako, hindi ko na kaya magluto. So yan, gumising na lang ako ng ano, gumising ako ng maagang maaga para makapagluto ako ng aking kanin at aking ulam. Siyempre, ilalagay ko lang yan sa ref kasi nga tag-init ngayon, madaling mapanis yung kanin, di ba? So, there, yummy, yummy, yar. Minarinate ko lang yung aking manok ng whole night. Charot! Whole night English. So, yan guys, nag-prepare na ako. Alam nyo guys, ang sakit ng aking katawan guys. Parang naninibago na naman sa trabaho kasi nga, di ba, almost 17 days ba yung ano ko, yung parang wala akong trabaho, ganyan. So, naninibago yung aking katawan, naninibago siya. Naku, parang pagod na pagod ako, guys. Ganon. So, sabi ko, oh, siguro naninibago lang kasi nga nung ano ko, yung wala akong trabaho is nakailatay lang ako dyan, patulog-tulog lang, ganyan. Hindi ako naglalakad, hindi ako naglalabas. So, naninibago ngayon, ang sakit ng katawan ko. Grabe. Buong paa ko, guys, ang sakit-sakit. Especially nung sinamahan ko yung amo ko sa city center. Grabe. Ano na yun ah, umuwi na kami mga 8 kasi nga naglaro yung mga bata. Tapos grabe, ang sakit ng paa ko. Pag-uwi ko sa bahay, ang sakit-sakit ng paa ko. Buong paa ko, ang sakit talaga. So, nanibago talaga ang katawan ko kasi nga ilang days na rin walang trabaho, 'di ba? So, hi guys, musta na po kayong lahat dito sa QATAR? Grabe ang init ngayon, no? Tingnan nyo naman yung labas. Super init, grabe. Kakalabas ko lang, meron na akong ano, pawis. Charot. <laughs> Oh, kakalabas ko lang guys, is grabe yung pawis. Naku, sana may aircon na itong aking Uber. Ay, naku, grabe ang init na. Mag-ingat po kayong lahat. Always drink water. Ganyan kasi ngayon, kapag mainit, di ba, uso-uso yung stroke, ganyan. Kailangan talaga water talaga, di ba? So, yan guys, no. Papunta na ako. Ang ano ko pala ngayon is sa amo kong dati. Kasi naga-part-time ako sa kanya. Kasi yung totoong trabaho ko is sa Monday pa, sa July 1 pa. So, ngayon is naga-part-time ako dito sa aking amo. So, tingnan nyo naman yung daan, guys. Grabe yung, mabuti pa yung mga puno dito, no? Hindi sila namamatay. Always dinidiligan <laughs> kasi. Hindi na, kahit anong init, hindi yan sila naga-yellow-yellow yung kanilang mga dahon. O, always fresh. Wow. Kasi, masaya, nakapokus kasi sila sa ano, yung pag-aalaga ng mga puno dito, guys. Grabe yung focus nila. Alam niyo ba, sa ilalim ng punong yan, may ano dyan, parang ano siya, parang hose siya na yung tubig lumalabas. So, ang ganda. Oh, 'di ba? Parang high-tech talaga. So, tingnan naman dito banda, grabe ang init. So, yan guys, don't forget to share and thank you.